Ay ta, nag Copino. Dito lang siya sa baba. Ayan oh. Ayan. Mga idol, ayan dito na oh. Kararating lang yan mga idol. Chimpo talagang kapihan yan pag kakape na ka. Oh. Kagigising ko lang din. Paglabas ko, andyan agad siya. You know, kulit ni kuan na. Si Wacky, <laughs> tingnan kaya dito si Kuan Batman. Oh, dito. Hmm, huwag natin puntahan dyan muna si Batman kasi andyan dito na naman si Wacky. Baka, ayaw, ak, ayaw, inado. Baka asarin na naman si Batman. Nakatago kasi si Batman mga idol. Andyan lang siya sa may kuan. Hmm, sarawayon. Ak, ayaw na paglab kay kampat man ina da. Ah. Hmm. Na, na, ak. Na. Ak. Dahil walang tina, wala kaming tinapay, bahaw lang muna, bahaw.
Sige yan.
Oh, ak, bahaw lang aw. Ak. Hmm, ayun na.
Ano na nag-uwak? Ito.
Ano?
Ay, kay may isa ng gamot ko. Uwak. Gango, may uwak.
Huh.
Uwak. Ano man na?
Dati mga idol, na uh, napapansin ko dati, tinatarget niya yung mga manok ko dito dati nung siguro kuwan pa lang siya, nasa eight months, eight months pa lang. Tinatarget yung mali-, mga liliit na manok. Ngayon, wala, kahit, kahit may mga manok akong maliliit dito, hindi niya na ginagalaw.
Magagalitan ano,
So, kailangan talaga busog lang siya.
inanay nan. Midi.
Kasi dati, mga manok talaga yung target niya dati nung
Para saan ini, ante?
kinukuhan ko lang siya. Ngayon, wala.
Hindi niya na kuan yung mga manok. Parang nasanay na siya na kasama niya na lang dito.
Damo man gali no? Una ko ginakaon ko bulok.
Ano, bahaw lang muna yung pinakain ko. Walang pa, walang tinapay.
Yung midi.
Oo, tingnan natin si Batman mga idol. Hindi na siya umakyat mga idol. Dito lang siya sa baba. Ayan oh.
Yang.
Ayan, nakatago lang sa mga kuan. Diyan siya.
Yang mapano.
Ngayon lang siya hindi umakyat. Ngayong, ngayong araw ko lang nakuha na, na hindi na siya umakyat doon sa taas.
Nakaon.
Ubos na yung pagkain niya.
Ay kinakakape na ako, kaduha na ako magkape kay
Ano mga idol oh.
Mari ka din nakantulo.
Chimpong kapihan talaga yan mga idol. Ma
Ang kan.
huh.
Kananay ay dito oh, so.
Hmm, kakape sana ako. Wala kasong tinapay kaya ayun, walang tinapay si Waki.
Rugang ko lang sinasan.
Wak. Walang tinapay wak no. Bahaw lang no.
Ito nimo ano.
No. Wala yan dito kapag gabi mga idol. Andun yan sa mga kasama niya.
Ayan.
May mga kakuan yan si Waki. Baka may chicks na to si Waki. Waki, may chicks ka na Waki? Waki, may chicks ka na? Uh, may chicks na daw siya mga idol. No, no, no. <laughs>
Pwede na ganun ano.
Uh. Wak, may chicks ka na Wak? Waki, may chicks ka na?
Para.
<laughs> Napakakulit niyan.
Ang gali kaliya ano no? Ang gatas.
Mm.
Dali na yan. Ang ng silyo.
Idol, andyan na oh.
Maluoy ka gani sa baboy. Wala na.
Wala, nag-antay ng kuan yan mga idol, pakape, tsaka tinapay, walang tinapay.
Sabi naman ba ba sila ha? Sabog sa cooler.
Ah. Yun na naman oh.
Sa ato pa man, may kikuha kagahapon. Ato pa.
Ata, ginhulog la. Ano pa dan kapihon mo? Ha? Ano pang kapihon mo kay inuhulog mo na? Hmm. Mm. Ayun ang pagdaraha sa layo.
Saan magagay?
Paglakad ko sa
Ang tinapay.
Kanina ng taon pakadili.
Ay ta, nagsinamok pa manin isad.
Ada di kita baga mag-agi baga sa may elementary.
Hmm.
Tapos pag abot mo sa may balay na daan, ganda ako sa tandanin da baga.
Bahala ka. Yan na, baklan tan ko tilapay.
Kailan taon na ada. Noon daw ruwiting sit ninda da dida. Amo na kay nakita ko nuna san anak niya ang Ramon. Kay nakiihi. Nagsabi ko nuna inan. <clears throat> Nagsabi ko na si sinubay ko na anak niya ang Ramon na
Mga idol, oh. Binigyan ko ng kape.
Ano sa babae ta, tambok ni nanay ko din sa
Ayaw na pagkuan na.
Saka Nagasutsut ko nagalakad.
Mm.
Dali na kayo uma. Dahil wala ko nuna kanya, wala ko nuna Ramon. Nakulot pa naging ad, ano, ay, bukbuk man.
Mm, mm, mm. Di, oh, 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 oh.
Ay, kay nakagulan.
Mm. Ayaw na, kape na.
Kung laki na inakot, naging butang ko sa may abuhan, o bitay ko, ikaw.
Kape na.
Naman mo ako yan, wala nang mga unot.
Klak. Hmm. Ayaw na pag tusikon pagid. Hmm. Kape na. Hmm. Hmm.
Ay, makadto na ako, kay makadto pa ako sa baryo. Sa labahan.
Hmm, bahala ka da.
Kasi naman labahan na ano mo, ng princess. Ano ba? Hmm, kada semana. Ano pinagadayan sa
Yan mga idol, yung nabili ni Wacky na motor. Hmm, malas ba yan? Sabi ng iba, malas daw. Paano naging malas yan? Hmm, ayan. Pangarap ko lang dati magkamotor. Oh, may motor na ako. Wala na naman si Wacky. Umalis na naman mga idol. Lang tinapay, kape lang muna siya.
A few inches later.
Naligo na si Wacky. <clears throat>